Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang bakit pinapaarawan ang mga manok. Yung ating mga pansabong dapat paarawan. Ito po yung tatalakayin natin. Bago ang lahat, inanyayahan ko kayo na mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. At least, mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Ang ating tatalakayin ay ang bakit pinapaarawan ang manok. So, ang rason po mga kasabong ito. Ang araw po ay may direct epekto, direktang epekto po sa ating kalusugan ng ating mga manok pansabong. Kung napansin ninyo, pagka ang manok ninyo hindi ninyo pinapaarawan, ay maputla po yan. Ayan. Napapansin po natin yan. So, mayroon kasi, ang araw kasi, pag nasikatan ng araw yung mga manok pansabong natin, mayroon niyang tinatawag na hormonal balance ng ating manok. Ayan. Lalo sa testosterone. Yung natural hormones balance ay particularly testosterone ay ano yan, primary na nandyan po sa ating mga manok pansabong. Sa mga lalaki, 6 hormones po yan ng lalaki. Matatrigger yan kung maarawan po ang ating mga manok pansabong. And then mga kasabong, ang testosterone po ay responsible po yan sa physical development ng manok pansabong. Mas makapal yung katawan, kakapal yung katawan ng manok pansabong natin, and then bubuo po yung muscle, no? And then magiging agresibo po ang ating mga manok pansabong. So mga kasabong, pagka na-trigger ang hormones ng ating mga manok pansabong, most especially yung hormones niya na testosterone, yung manok natin ay gagana rin sa pagkasta. Lalakas din po ang kaniyang similya. And then may kakayahan siyang magparami ng lahi dahil nga okay yung testosterone niya. So nang dahil po sa pinapaarawan ninyo yung mga manok pansabong ninyo, nagkakaroon po ang manok ng mental game composure dahil nga na-trigger yung kanyang hormones na testosterone. So magkakaroon siya ng Yabang, no? Tumutulong yan sa dominance behavior, parang yumayabang, no? Kasi gaganda yung ano niya sa katawan. And then kalmado yan, kalmado pero palaban. At saka may presence po ang kanyang aura sa ruweda. Ganun po ang study niyan. Mga kasabong, ayon po sa pag-aaral, ang natural light exposure po ay nagpapagana sa pineal at saka pituitary gland ng manok na siyang nag-uudyok sa production ng testosterone. Ayan po. Kapag kulang sa araw ang manok ninyo, ano ang mangyayari? Kagaya ng sinabi ko, matamlay, walang gana, hindi agresibo ang manok. Kung makikita rin ninyo, minsan tumitindig din ang balahibo. Akala mo'y nabasang sisiw, no? Pag walang araw, maputla talaga yan. Kasi mga kasabong, ang araw po ay mayroon po yan siyang vitamin D synthesis, no? Sa pamamagitan ng araw, ang katawan po ng ating manok pansabong ay gumagawa po ng vitamin D3. Ito po yung essential na calcium. Ayan. Kahit hindi ka maglagay ng calcium sa manok mo para sa buto, paarawan mo lang. Matibay na buto, malakas na muscle contraction, at saka mabigat ang palo at tibay sa laban pagka pinaarawan mo yung manok pansabong. Ang araw ay nagbibigay ng kalusugan sa balat at balahibo ng ating mga manok pansabong. Kasi po, ang UV rays mula sa araw ay tumutulong sa pagpatay din ng mikrobyo at saka parasites. And then, ang araw din, nagpapaganda din niya ng oil secretion sa balat. Na kung makita mo, mas makintab po ang balat ng manok pag naarawan at maayos na balahibo. Huwag lang sobrahan dahil kung makikita mo yung manok na nasunog na rin yung balahibo, akala mo yung maglugon, nasubrahan po yan sa araw. Ayan po. Kasi po mga kasabong, ano, hindi natin binaliwala lang natin yung araw sa ating mga manok pansabong. Pero ito po, ang araw po ay libre pong performance enhancer yan. Kung tama ang gamit at nasa oras, lalo na kailangan umaga. Ang araw din ay nagbibigay lakas at hormone boost po yan.
Sa tanghali, maaring, of course, kalaban ng ating mga manok pansabong yan kasi sobrang init eh. Pwedeng mamatay po ang ating mga manok pansabong pag nasubrahan sa init. Mas maganda sa ating mga manok pansabong, mayroong tipi, nakakasilong siya dahil kung busy naman kayo, kailangan may tipi talaga. At saka may tubig yan na kung gusto niyang uminom, iinom lang din yan. Kasi pag mainit, iinom talaga yung manok. Dapat mga kasabong hindi mainitan yung tubig dahil matatrigger din yung sipon ng ating mga manok pansabong. Magi-stress din yan. Ayan. Pagka nagpaaraw kayo, ang tanong, kailan kayo o anong oras kayo magpaaraw? Ang sagot mga kasabong, ang pinakadabis na oras na magpaaraw kayo sa inyong mga manok pansabong ay 6:30 to 7:30 ng umaga. Bigyan mo lang ng 15 to 20 minutes. Ayan. Kung sa kalahatian ng inyong pangkondisyon, maximum 30 minutes. So, before 8, no? Before 8 a.m. na hindi na masyadong mainit. Ganun po ba? Pagka sa ano naman, sa tinatawag na pointing, no? Paarawan nyo rin. Pwede nyo paarawan ng 5 to 10 minutes or nagpaaraw na kayo ng wala pa sa pointing, or pwede nang hindi kayo magpaaraw sa araw ng laban. Ayan. Again mga kasabong, napaka-importante po kung bakit pinapaarawan natin ang ating manok pansabong kasi mayroon yan siyang natural na vitamins and minerals ang pagpapagana sa ating mga manok pansabong sa kanyang hormonal na tinatawag na testosterone na nagpapaganda po ng katawan ng ating manok pansabong. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo na mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo.